Grabing traffic na to, guys. Alam nyo, umalis ako ng Robinson ng alas 5. Ngayon is 7. At nasa Tuliao pa rin tayo. Nakaka-stress. I don't know what's going on. Alam ko naman na may intersection over there, pero grabe natetest yung patience ko. As in super. <sighs> Nagagagatak. Hindi ko alam gagawin ko. Hindi ko alam, pero na akong, ano. Hindi naman angry issue yung tawag dito. Hindi ko alam. Basta naiinis talaga ako. Grabe. Lalo ngayon mag-isa ako, wala akong kakwentuhan, kaya iba yung inis ko. Parang ako nagsusuper science. Science? <laughs> Science, I don't know. <laughs> Hindi ko alam. Hindi ako makapagpa-music kasi lowbat na rin yung phone ko, guys. Ayan. Oh my God. Lowbat na tayo. Oh.